Hello mga guys! Good morning at good afternoon sa inyong lahat. <laughs> Ngayon, ako ay may unboxing kasi may order ako. Charan! O, oh, di ba? Order ko to. Ito ay dalawa. Kasi kung sakali, uh, yung isa, large and medium. Pandito to guys, dito. Pandito, dito, dito. Ah, sige na nga, unboxing nga natin.
Nasaan?
Bubuksan na nga natin. Ano nga ang ating in order. Yay! <laughs> Wow, ang ganda. Ito guys, dalawa ito guys. Ano ba ang tawag dito anak?
Waist trainer?
Waist. Oh, ito ay medium. Ito ay large.
Kanino yung isa?
In order ko kasi baka ako hindi kasya yung large, malaki, o nag-medium ako. Pwede kong kimamita baka gusto niya. Kung ano naman di.
Hindi yan kasya kayo.
Ha?
Hindi kasya.
Ito muna natin titingnan ang medium. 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 Oh. Taran! Ito, ito guys. Oh. Ito ang aking in-order. Aha. Tingnan natin. Medium. Oh, bakit? Pinapakalam ng anak ko yung aking ano, vlog.
Para nga, ako, tutulungan ko kayo. Ano yan?
Ako na! Kaya ko to.
Tutulungan ko nga kayo.
Ito guys. Ito ay medium.
Baliktad!
Medium to guys. Ang baliktad. Ganito yan. Malaki kasi ang tiyan ko na oh. Baliktad ka. Baliktad.
Hindi ba?
Uy! Parang malaki nga.
Dapat dito muna yan.
Saan? Ito? Oh my God. Hindi ako marunong.
Oh, ako na. Dito kasi muna yan sa unahan. Nakakahiya kayo?
Ha?
Nakakahiya.
Wow! O, tingnan mo. Kita na agad ang hips ko. <laughs>
Ay, ay, ay. Kusang matatay.
Oh my God. Ganito pala to guys. Dapat pala di zipper kinuha ko.
Akin na, akin na. Ah! Dito dapat.
Fuck.
<laughs> Yan pala eh, kaya niyo pala.
Yun, oh, di ba? Oh, talagang laki nga naman. Oh.
Sige, yan na lang.
Ito?
Oo.
Oh my God, ang ganda. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? <laughs> Oh.
Natanggal na.
<laughs> Medium to guys. Medium, medium. Hmm.
Akin na.
Oh, siya. Ah. Ah. Ay, ganito pala to.
Yuko nga kayo.
Yan. Ito akin, ano, ito. Ito ay large. Sigurado naman ito yung malaki. Kasi ito medium na eh. Kasya na sa akin ng medium. Pag eh, ano, may, may ano naman siya. Ito ay sa una, una, pangalawa, pangatlo. Ito, ito. Ayan. Yan, di ba? Eh, curry, curry. Curry, curry.